Ng, nakikita nyo ba to? Kung ano lalaruin natin? Siyempre, ito yung color. Kailangan, iaano natin, ipapares natin to kung saan. Walang daya ah, hindi ko nakikita yung nasa likod niya. Walang daya yan mga kalogs. O, di ba? Kung sino unahan makapuno ng tamang kulay, meron premyo. Oo. Samahan niyo na ako maglaro. Yan o. I-aano lang natin to. Ilalagay natin sa tamang kulay kung saan ba nakapwesto, saan yung tamang nakalagay yung kamukha niya mga kalogs ha. Kailangan yung tamang sagot at kulay na saan nakalagay. Wala tayong nakikita. Yan, hindi ko nakikita yung nasa harap niya kung anong kulay. Ha? Hindi ko nakikita yung kulay niya sa harap. Siyempre, kailangan natin i-match tong kulay na to kung saan na nakalagay. Oo, yung kamukha nito. Kailangan makamatch talaga mga kalogs ha. Siyempre, tayo ay magsisimula na maglalaro. Madami yan, no? Ito yung mga kalogs, oh. Yan, ang dami yan. Iisa-isahin natin. Iisa-isahin natin yan kung saan ilalagay. Siyempre, walang maduga. Hindi natin nakikita eh. Yung nandito niya. Siyempre, wala tayong ano, alam kung nasaan nakapwesto yung mga kulay dapat ilalagay. Oo, siyempre, talaga. Hindi nga natin nakikita eh. Kaya nakatalikod sa atin, no? Nakatalikod sa atin yung kulay. Kaya, let's go mga kalogs. Siyempre, unahin natin kulay blue. Kulay blue. Saan kaya natin ito ilalagay? Ha? Saan natin ito ilalagay? Tama kaya dito? Uh, tama kaya, mga kalogs? Yung saan natin nalagay yung kulay blue. Sunod, pink. Ito naman pink kung saan. Yan. Madali lang pala laro to. Parang bumalik ka lang din sa grade one. Tapos, etong kulay yellow, nasan kaya dito, no? Hindi ko nakikita kung mali ba ako. Ito, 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 ito. Sana tama yung mga nilalagay natin kulay. Oo. Sunod, ano ba to? Orange. Orange ba to, guys? Orange, no? Basta, hindi ako nagduduga. Hindi ko nakikita yung nasa harap. Mm, kasi nakatalikod tayo. Mm. Yan na.
Tama kaya yung mga kulay na ating nilalagay? Ito ulit. Yan, kulay blue. Saan kaya to? You know, saan kaya yung... Marami yung mga kalogs. Next, next, next kulay. Fuchsia pink. Ah, fuchsia pink. Ano ba kulay to? Pink to, no, mga kalogs. Ayun, no. Yo! Tama kaya mga kalogs? Sabihin niyo may, may mali, ah. <clears throat> Yan, kinakabahan tayo. Kung tama ba yung mga kulay na nilalagay natin dito. Oh shit. Kulay green. Nasaan kaya itong kulay green na to? Kulay green, ha? Yan, kulay green. Ito, ito naman, ito naman. Ano ba to? Hindi ko alam kulay na to eh. Ayan, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Malapit na mapuno. Malapit na, malapit na. Ito, dalawang kulay na lang. Sana tama. Ayun, oh. Isa na lang. Ayun, oh. Guys! Sa mga nag nanood dyan, comment kayo kung tama ba yung kulay na ating pinaglalagay. Basta walang daya, walang hindi ko nakita. Yan. Peace out!